Hi guys! Welcome back to my channel guys. I wanna share guys. Ay nako guys, super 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 toxic yung utak ko. Tapos super stress. Kung may side effect ka sa gamot, nagkaka-side effect ka na dun sa Laguna namin. Um, yung farm namin, share ko lang sa inyo guys kasi sobrang toxic na, sobrang, alam mo yung nakakaiyak na sa galit. Yung parang feeling mo, ikaw na yung sobrang aping-api ka na nila kasi nga, um, kami, nagkaso sa kanila, tapos, um, alam niyo yun guys, kahit bawal na, kahit pinapatawag na sila ng barangay, kahit na, alam mo yun, ang dami ng kaso nila, as in, tuloy-tuloy pa talaga yung pag-i-squat nila. Hindi ko alam kung bakit ganun katapang silang lahat doon. Ah, di ko alam eh kung bakit ganun sila katapang na magnakaw, na magnakaw ng lupa na hindi kanila. So, sobra kasi almost magti three years na kami na talagang lumalaban doon. Tapos, lalo na pinagbabawalan sila, lalo naman silang nagumagawa. Tapos, yung babuyan nila guys, pakita ko sa inyo, mas malaki pa yung babuyan nila doon. Tapos, wala silang permit, wala sila lahat, anything na papel, wala talaga. Tapos, gumagawa pa sila. Tapos yung nag-squat, pakita ko sa inyo, gumanda na talaga yung bahay nila. Yung sobra-sobra ng stress mo sa kanila, na grabe, grabe sila magbigay ng stress sa'yo, na wala silang takot. Hindi ko alam bakit wala silang takot sa batas, na kahit binibigyan na sila ng letter, maya-maya pinapatawag sila, as in wala, hindi sumisipot, ganon. Sobra-sobrang, ah, stress talaga guys. Alam niyo yun na parang nakakaloka na, na hindi mo alam kung bakit ganon sila katapang. Hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko sa kanila. Parang sobra-sobra na yung pahirap nila sa'yo. As in, pag nakita mo, nakatawa lang sila. Before nga, iniikutan nga nila kami ng mga itak dun eh. So, hindi talaga kami natatakot. Pero, yung lumalaban kami sa tama, sila lumalaban silang patalikod. Alam mo yun, na parang sobrang hirap ng ginagawa nila. Kung makikita mo, sinira nila yung mga dalandan, sinira. Hindi ko alam bakit hindi rin sila napapansin dun eh. Yung, kasi parang may boundary yun, Real saka Siniloan. So, yung ano kasi namin is Siniloan, parang inaano yata ng Real, Quezon. So, hindi ko alam kung saan ba yung, sino ba yung kapit nila na sobrang, alam mo yun na, parang hindi sila tumitinag, tas nakapag-apply pa sila doon ng mga ilaw na wala naman silang permit kasi nakalagay doon na kailangan may permit, nakatayo sila na walang mga permit, ganun, ganun sila katapang. Hindi ko alam kung bakit ganun sila katapang na ano. So, pakita ko sa inyo guys yung Mga ginagawa nila, pati yung babuyan nila. Papakita ko sa inyo yung kung ano yung ginagawa nila, natapos nila kahit na alam mo yung almost three years, dati kubo-kubo lang yun, pakita ko yung mga kubo-kubo doon. Dati kubo-kubo lang talaga yun, ngayon ginawa na nila ng semento. So yun lang guys, kasi sobrang nakaka-toxic, sobrang nakakainis, sobrang nakakaiyak na silang ganun sa galit na parang sobrang galit ka na sa kanila. So yun lang talaga guys, hopefully na matapos na kami doon. So kasi sobrang sobrang stress na talaga guys, sobra sobra ang binigay nilang stress sa akin, sobra.
Subukan niya na. Bagong dating.
Hmm.
Bagong dating lang.
Basura mo naman, no? Bata pa.
Mataba talaga ito eh. Dilaw.
Oo. Maraming tirador ubusin yan.
Mhm.
Nag-ikot ba kami?
Oo.
Punta kami sa tabing highway.
Plate number. Plate number.
Kitang bata, liit.
Ah.
<laughs> Bata, liit.
Hindi na ito sa nanay. Para sa tapat sa ito ng dulo. Pakala sa tapat ng mga ano ng kulungan nila. Tignan mo nga yung net.
Meron ako net doon ah.
Ganyan din. Iba yun eh.
Puti.
Ganyan ipapabili natin. Screenshot mo mamaya.
Ah, ganyan yung gusto niya.
Hindi. Yung dapat na lalagyan niya.
Kala ko kung para saan yung net eh. Kala ko saan pala isdaan. Hello. Hello. Kiran.
Dapat. Hindi mo ano ko na.
Wala. Doon sa Liapak meron na na. Oo, oh, Liapak. Mga tayo kayo doon. Kondisyon mo na yan. Pwede na yan.
Nanilaw na ang mga.
Ano yung nasa kubo, ate, isum mo yan.
Hindi nga kita eh.
Isum mo, makikita mo.
Pati-stop nyo muna ang paggagawa nyo dito dahil may kaso pa. Tigil nyo.
Ang
Kahapon, tamnan nyo walang tanim. Kaya nagagamas ako doon. Ay, wala naman tanim doon. O, tingnan mo, walang tanim doon.
Ay, tingnan mo, Mare, no, na, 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 naikutan na.
straight na lang papunta doon kasi
Kasi mahirap naman yung papasok ka papunta ron.
Diba? O, tamnan nyo yung walang tanim.
Ito sa atin, sa pagkatao na lang ng ano, ilagay natin sa tama.
Aliwa-liwa na doon sabi mo kahapon, ang tamnan nyo yung walang tanim.
Huwag ay tamnam yung walang tanim.
O, di ba ga? O, ay wala naman tanim yung ginagamas din yun eh.
Pero ilagay nyo sa ayos. Kaya sinabi ko nga sa iyo kahapon na i-state na lang natin.
O.
Kasi hindi tayo magkaigi talaga.
Ya, tama na.
Tayo naman ay tao.
Ang maganda dyan,
Yan kung naunawaan ninyo.
Tama na, tama na. Sige, tama na. Tama na, tama na ang istorya.
wag wag yung paliko-liko.
Oo, i-state na lang talaga, Mare.
Tama na ang istorya.
Straight na lang kung saan ang pagitan natin.
Ito lang ngayon hinihiling ko sa iyo.
Mm.
Kung talagang naunawaan nyo.
Para wala wala nang maano sa atin ba.
Kasi ang iningatan ko, okay lang kayo dyan kung tumanim kung baka mamaya ay pag nakatanim kayo na apakan ko, masira yung tanim, di ma- magrereklamo kayo.
Ay, pare-pareho naman tayo ng garden.
Kaya kailangan talaga istit na lang.
Ay, ako din.
Huwag na lang papasok doon.
Ay, ito kuya. Din ako ng garden din.
Kasi mahirap kayong, ma- mahirap kasi yung andoon kayo sa gitna,
Ang, ang maganda yan, straight.
Oh, ayan. Ayan daw, yan daw saging na yan.
tatanim kayo.
Istitin na lang daw.
Pagitna kayo,
Wag na
Oh, yan.
siyempre.
pakalman.
Yan na.
Oh, ayan.
Oh, istit na lang. Huwag na lang papunta ron.
Maapag-apagan.
Kasi,
Ay, kuya, pwede na kumaputol.
Saan papunta ah?
oh, si, ay, huwag na ito putulin. Kaya tatanim namin yan.
Ay, hindi na.
Oh, basta istit na lang yan.
Alin kuya, ano gusto ko kuya?
Istit na ito sa atin ito papunta ron. Yung dalang kita na yan.
Ah, pag ganun.
Ano? Oh, okay.
Hindi, sugtugin
Oh.
Gusto ko straight na lang para wala-wala din,
kaya na lang natin itong tabi ng pananim mo.
Pwede na, pwede na, pwede.
wala din ano ba.
Yan na lang gawin natin.
Oo, yan.
Tapos, gaganyan kong dito pwede.
Mm.
Hanggang dito.
Ay, wag na paliko-liko.
Hanggang dito na sa labas ng ano, saging.
Ha? Ano?
Hanggang dito yung saging. Oh.
Hindi, iset mo na dito ng ano, itong dalang ita kasi mahirap yung paikot-ikot.
Straight yan, o, nandyan ang green line eh.
Ay, sige.
Oh, iset mo na yan.
Sugtugin na lang natin yung tabi na yun.
Para, tayo naman ay tao.
Ay, yung green line.
Alam ko naman ay,
Para, wala tayong ano, may kung ma, ano, mapag-isado ang mga
Ay, ito kuya, halika.
Hindi ba doon tayo?
tanim.
Pag natapos natin itong tamnan, yung doon, lilipat tayo dyan sa may anong yung patag na, sa may anong yun, ah.
Wala tayong ano, walang, wala tayong ano man. Kasi dati naman talaga may tanim yun.
Kahit ito lang okay lang.
Nagsasalta ng gahaman, hindi naman kami nakikiangkin dito sa lupang ito.
Dito natin
oh,
Ang gahaman, yung nag-aangkin ng lupa ng hindi naman kanya, hindi niya kanya pinaghirapan.
Yan ang bawal bantay. Ang inaano lang namin yung sa mga tanim,
Ay, hindi naman magkakagulo ito, ng gawa ninyo eh.
doon sa, sa akin dyan, pwede kayong tumanim dyan.
Patapa, ano ako naman paano ng taong wala naman ka.
Akin yan, walang nakahalong tao dyan, kaya ayaw ko maghalo-halo ng tao. Kasi, yung itong parang, akin yan.
Alin dyan, alin dyan kuya? Yan parang.
O, hindi kayo gumamas
Ayan.
Eh di, abot ang pinya na to.
dyan. Oh, wag mo lang paabutin dito sa may bako, ito may garden namin kasi nakaano yan sa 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 ano sa
Ayan, ayan, yan, sunog.
Sa, sa, sa D A.
sa di sa di sa di sa agriculture.
Oh.
Ah, ay, sige.
So okay lang ito dito.
Ay di yung, itong pinyahan.
Ito. Ito.
Yung
Yung nasunog na
Oh, basta
sunog, yung sunog.
pinyahan.
oh, i-estate na natin kung sakaling magamas kayo, tawagan niyo ako ah, para ma-estate natin.
O, edi, dyan na kami lilipat.
Kung sakaling maano namin tayo,
Kung sakali.
Wala kayong wala kayong makika
sumama ko.
O, edi, magpasama ka na lang, tanong mo sa kanya kung saan tayo magsisimula.
ma mm. Oh. Kaya
Eh, papa, pa, paano yung may banlat kami doon, kung mamapa,
ah hindi hindi wala.
Ay, wala kami pakalam doon sa banlat nyo.
apakan.
Di yung banlat nyo, sa inyo.
Eh, mapa, mapag-apakan yung mga tanim dyan.
Hindi ko naman papangkin yung
At kami, madami din kami banlat doon sa loob. May mga baboy pa nga doon kami alaga. Eh.
Tao ng araw.
Ah, may natawag.
O di ito, ano pa rin ako. Sinabi ko sa kanila para yung mga may Tanim mo kayo. Eh, hindi naman eh. Hindi nila alam. Ito na sinasabi natin, madam, ay kami ay matapang. Tumanim lang kayo para hindi magkagulo. Yung hindi kami ng dati, na sila mag-away. Ang ginagawa nila, ang tanim, bunutin. No. Punutin nila, hindi mag-away din talaga. Hindi ko na yan. Kaya ang gawin dyan, tumanim lang kayo na tumanim. Yung walang tanim. Ngayon, luminis kayo. Luminis kayo. Kaya ito lang, ito lang ang ano ko. Kung sakali tumanim kayo dito, ngayon kung maapakan ko, huwag kayong magalit. Kasi inipon niyo. Inipon niyo. Pero kung tumanim lang kayo dyan, luminis kayo. Ito matino kita. Matino ito. Kilala ko kasi mabait ito na tao.
Kami po inuutosan lamang.
Ay, okay lang yun kung utusan ka. Pero huwag kayong magalit kung taniman ito may tanim na.
Eh kasi po, ginamasa na po yan eh.
Wala naman tanim yan eh.
Ay, bakit ginamasa inyo may tanim?
Hindi po, tinan, hindi po ginamasa yung tanim ninyo.
Nakita mo ba kayan?
Hindi ginamasan.
Nakita ba kayong saging? Bulag ka ba ka? Nakita mo may saging?
Ay, wala na po kami doon. Ano, basta yun po
O, sige, magkano
Basta po kung
inuutos po sa amin.
ka?
inuutos sa amin, wag po kayong magalit sa amin
Magkano ka?
Inuutos po yan sa amin.
kasi po kami po sumusunod lang.
Kaya po, wag po kayo magagalit.
O, kaya nga ako, ito tatandaan nyo nga. Huwag kayong magalit na tataniman ko ha.
Ay, hindi ho.
O, sige.
Kaya lang po yung aming
Yung
O, sige, bahala na kayo.
kinamasan,
gamas, yung gamas
Kayo na
bibidyohan lang po
namin, huwag mo nang taniman.
po mag-usap ng may-ari.
namin yan.
Bahala po kayo.
Ah, sige, video.
Pero yun na kasi, kaya iniingatan namin, ha?
Basta po kami lamang.
Ito ha, tatandaan nyo, una doon, nagkakatalo kayo, kaya hindi maganda.
Sunod lang namin ang utos.
Kung tumanim kayo, huwag kayong magalit.
Ay, hindi po kami nagagalit.
O, yun, sige.
Kami po ay
Basta't pagka,
Tanim nyo. Kaya, tama yan.
kayo po ang ano.
Kasi iniwasan ko yung magkatalo.
Kasi po kayo po ang nag-
O. Bakit yung nakasabi kong galit? Kaya kaya inaano ko na, linalagay ko sa ayos, baka mamaya magalit kayo na. Pataniman yan.
Ay, hindi ho.
O, sige. Napakaganda para ilagay.
Wala ho, pero bibidyohan lang namin.
Basta ilagay mo sa tama. O, sige, itanim nyo. Yan, taniman nyo yan. Taniman nyo yan, kaya yan, mada madamo na yan.
May, may ano, bibidyohan lang namin.
Ah, sige, sige. Hindi problema yan, magtanim kayo, pero ito lang tatandaan nyo, pag mag-ipon ng tanim, huwag kayong magalit, ha?
Pero po,
Ito tatandaan para mailagay sa... Ito, kung halimbawa kung magalit kayo, ito, maaari na kayo hindi makapasok dito.
aba, wala naman pwede yun.
ay hindi.
Hindi mo kami pwede pagbawalan dito.
Kami nagtatanim, kung may
O, par...
Hindi kami pwede pagbawalan dito. Ito'y alaga namin. Kami pinagkakatiwalaan dito ng may-ari na titinda namin ito.
Kung sasabihin kami hindi na pwede mo pumasok dito dahil kami pinagtatrabaho.
Ah, kung may problema po kayo, si Ma'am po kausapin ninyo ha.
Si ma'am lang po ang pwede
Oh, yan.
Oo, nakita kita.
Hindi ko...
Ar may video kami.
May picture ba ako?
Pinakita namin kay Atty.
Uy, nakita mo. Ipakita.
Guerra.
Oh, ipakita mo kung may video kung naghakot ako ng kahoy.
Meron, meron, meron video.
Ah, hindi ako naniwala
Ano
Kasama mo yung anak mo.
sa'yo.
po, wag niyo na po muna pag-usapan yung nakaraan.
Ay, hindi ako naniwala.
Yung lang po muna.
Yung ngayon lang.
Kami, basta't kami kaso magtatrabaho lang kami ba.
Oo, ma.
Pakisabihan yung mga tao ha.
Sige, okay lang yan. Okay lang yan. Sige lang, ito tatandaan niyo.
Ayaw namin.
Wag, ito lang tatandaan mo ha, kaya ikaw naman ang ano sa akin, kay Maring Marilyn, alam ko, gumagawa naman yun. Ito, para tuwid tayo, ano?
Baya mo siya.
Gamasan niyo ito, kung sakali naman yung mga tanim, wag niyo bunutin, ha?
Ay hindi ho. Yung nakita niyo.
Hindi naman po, hindi naman po namin
Tumanim lang kayo, tumanim kayo.
Ah.
binabog
Wala akong problema.
At saka pati ayaw ko pati yung maraming ano na halimbawa magtanim, magsusumbong na ganyan. Ginanito kayo, hinarasment. Ha?
Ay, walang ganyan, walang ganyan, walang ganyan.
Tatandaan nyo, ay kami naman.
Basta po yung mga kasama nyo, kahit po iglesia po siya, kasi masama po yun.
Okay.
Pero sabihan nyo rin po, kasi,
Eh, hayaan mo na yun, hayaan mo na yun, ganun lang. Ganun ang tao-tao, pinanganak sa tao-tao lang.
Mm.
Ganun talaga,
oo, tama po.
Mm.
nagkakamali. Kaya naunawaan ko yan.
Pero po, alam po nila yan, alam nila yan na hindi dapat.
Hmm. Yan si, si madam, hindi nyo kilala. Ako ay kilala ko yan. Kami ay magkilala.
Oo, tauhan lang naman kami.
Mabait na tao yan.
Oo.
Kailangan problema, yung gumagawa ay hindi mabuti.
Oo.
Hmm.
Mm.
Yun ang mabuti.
Oo.
Kaya, pero pabayaan natin, tao lang yan. Ganun na talaga.
Ah, sige.
Nagkakamali.
Ah, sige.
Nagkakamali talaga. Pinanganak sa tao ay tao lang.
Ah, sige.
Ay, siyempre, mabuti kung...
Sige po.
Sige na, ha? O, sige, ingatan.
Sige, sige po.
Sige, sige.
Tayo po, wala tayong problema ha.
Sige, okay. Tanim na kayo, tanim na kayo.
Basta kami po itutuloy kami dito ang pagtatanim.